Idol, good morning. Walking tayo. Alas 6 pa lang umaga. Pero mataas na yung ano ng sikat ng araw. Dito tayo sa Wanong, Surigao del Norte. May sasalang tayo sa therapy. 20 minutes, 20 minutes na therapy. Sasamantalahin natin kay paalis na yung therapy. Lilipat na sa ibang lugar naman. Cantilan o tsaka ano, sa Agusan del Norte lilipat. <clears throat> Wala na tayong therapy pagka ano, ng October. Walking lang at saka exercise. Sana gumaling tayo. Eh, para ano natin yung pangarap natin na maka-abroad pa. Nakakahingal lang mga ka-idol, pero titiisin kay para sa kagalingan. Nandito lang mga ka-idol at mamaya na naman yung video ko. Salamat.